Para akong driver.
Oo, ako nakapatay ako.
Ay, inta. Asan si Disa?
Ito ho.
Disa! Disa!
<laughs>
Dito ka.
Basta nga, yan.
Tuma tumayo ka para ano.
Akala ko sa Dailin yan ng Marian.
Hindi ah.
Bira sa lang dyan.
May may gala sila, ano? Sila Mercedes.
Pup- Pupunta dun sa Shamshipo. Siguro kakain dun sa ano. Eh kaso sarado na dun eh.
Ay, ako nga picture. Ano? Inta, dali na picture na.
May tao nga dyan sa ano.
Matindog ko, dali na. Diyan ka, oh.
Magtindog ko na siya, magtindog ko na.
Inta.
Basa ko man ini sa ano.
So many dinosaurs.
Uy, sexy ka didi.
Sige, sige, ganda pa.
<laughs>
Dali.
Parang baliw siya.
Wow, sexy, wow. Ay, video pala din so one.
Kabit ka, ayan. Ay, kakabit!
Ang cute.
Eh, ikaw ba lang? Picturean ko baka malaglag. Oh, hampang ka mo dito. Hampang ka mo. One, two, three. Sira.
Ay, titi mo! Ay, nahulog ang cellphone ko. Oh my God! Hello guys! Good morning everyone! Nandito ako sa taas!
<laughs> Grabe siya.
Hello! Mga kababayan!
Baliw.
Nandito ako sa taas! Ngayon ang the first time! Wala na tao?
First time sa tram.
Hello!
Wala nang tao.
Hello! Taas, taas, oh. Hi guys!
Maganda yan, no?
Ay! Putang ina! Wala na. Taas, oh. Hindi nakuha ni Madam Ita.
<laughs> Hindi mo nakuha? Andito pa. Tanga-tanga.
Hi guys, everyone! Good morning, good morning! Good morning, Hong Kong! Ayan. Nandito po kami sa Hong Kong. Nandito kami sa Tram.
Alangan naman nasaan ka.
Wala naman sa ano kami Divisoria. Ayan. So, tataas ng mga building dito, guys. So, yun. Talagang, ayan.
Good morning! Yan parang yan yung dapik eh. Inta, parang dyan sa inyo ah. So yun. Tapos ng ano, oh, grabe mga building dito oh. Tingnan mo. So yan guys.
Ang ganda, 'di ba?
Itutour ko kayo from Central to Wan Chai.
Mhm.
Central to Wan Chai.
Ang taas ng revenue nung ano kaagad, yung short ang three minutes ko, naka two dollar kaagad yun.
Yeah.
Oo. Ka-e-entry ko lang nun, 'di ba, dun sa isa?
Eh, pag-i-enter mo na talaga. Eh, high C P M pa naman yung TikTok. O high C P M yan.
Grabe.
Mga Canada yan, mga yan. Mga Mister Oisen ba yan? Canada yun.
Nakita ko nakita ko yung ano oo, yung Osen. Lagi siya nag-e-entry, gusto ko yung lagi nag-e-entry. Kasi may playback yun sa'yo, 'di ba? Ewan ko sa ano, Espanya, maganda din ba ang ano?
Parang, parang kamukha yun niya, ano, ni Joke Hilario eh. Nakita ko.
Gustong may gusto ako dun si Don si Don 'di baga?
Di ba yung mga vlog niya? Mukha ni Joke.
Gusto ko yung paliwanag niya 'pag nag-aano siya sa ano, sa mga si Dondi, yung K S ta taga taga Dubai ba yun?
Siya ba? Bakit? Sa mga vlog niya?
Eh hindi yung ano niya paliwanag, ah, magaling siya magpaliwanag sa kunwari sa computer yung anong tawag dun?
Ano ba yun? Ah, okay. Si ano? Ayun. Parang yung ano lahat yung mga content niya kasi about sa mga like, uh, paano, ang cellphone, paano i-connect sa laptop, mga something gano'n.
Pagtuturo about sa Mm. 'Yan yung napanood ko.
Oh. Yun yung guys, mga kababayan natin, mga di man ko niya, yan gusto kong buhok ko. Puti na yung buhok. At ito pa naman sa simbahan nito.
Oo.
O, di ba? Parang layo ah.